Base po sa testimonya ni ma'am, ang luxury cars niya is, luxury cars nila, mag-asawa, 28. Oo, 28 po. Sinama na lang po siguro yung mga service car, mga Montero, mga Fortuner. Siyempre, i-account mo naman lahat yun, siyempre po. Di ba? Nakita niyo naman po dun sa interview ni Sir Julius saka ni Ma'am Corina. O, di ba? Inikot po nila. Di ba? At yung pag-ikot po yun, hindi po pagmamayabang. Ito po ay para ma-inspire din ng mga katulad nila na umangat sa buhay, na legal. Yun lang po yung intention doon. Wala pong ibang intention <laughs> yun. Hindi na ho natin maibabalik yan, ma'am. Kagaya ng sinabi ko, hindi naman po, ang purpose po nun to inspire. Di ba? Ay, nagawa ho sa politika, nagamit sa politika. Kaya nandyan na ho yan. Hindi na natin mabubura yun.